Ang kwento ngayong araw ay tungkol sa 51 years old na Pilipina na nakahanap ng bagong pag-ibig sa katauhan ng 24 years old na Amerikano sa Florida. Bago ko ituloy ang kwento, huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa mga bagong Tagalog True Crime Stories. Si Josephine Austria o Kyra ay ipinanganak sa Pilipinas noong June 27, 1962. Nakapagtapos siya sa kursong nursing hanggang sa makapasa para maging isang lisensyadong nurse. Base sa mga nakalap kong impormasyon, siya ay nagkaanak ng isang sanggol na lalaki noong 1981 at bandang 1985 ay nagtungo sa Amerika para makabuo ng mas magandang kinabukasan sa nag-iisang anak. Nagtrabaho si Josephine bilang isang registered nurse sa Palms of Pasadena Hospital sa St. Petersburg, Florida. Dito ay nakilala niya si Myron Beardsley na kanyang magiging asawa kalaunan. Naging maganda ang takbo ng buhay nila ngunit nauwi din ito sa diborsyo makaraan ang ilang taon. Pero kahit na ganito ang nangyari ay hindi siya pinanghinayangan ng loob. Dahil sa kanyang pagpupursigi, nakapagpundar siya ng sariling bahay at sasakyan at masasabing may maayos na pamumuhay sa Clearwater, Florida. Kilala si Josephine na mabait, matulungin at maalalahanin lalo na sa kanyang mga pasyente. Sa kanyang mga kaibigan naman, siya ay outgoing, sexy at palaban. Nagdaan pa ang ilang taon, nagkaroon na rin ng sariling pamilya ang anak niyang si Mitchell, habang si Josephine ay ini-enjoy na lamang ang kanyang pagiging single at pagiging isang lola sa kanyang tatlong apo. Sa edad na 51 years old ay hindi niya akalain na makakatagpo pa siya ng bagong pag-ibig. Sa mga huling buwan ng 2012 ay sumali si Josephine sa isang online dating site. Dito ay nakilala niya ang 24 years old na si Alexander Richardson na taga Washington, D.C. Sinasabing naging opisyal na magkasintahan sila noong Valentine's Day ng 2013. In love at masaya sa bagong pag-ibig ang dalawa na pinatunayan sa kanilang mga larawan sa social media. Dahil dito ay nagpasya na silang mag-live-in at agad naman lumipat si Alexander sa bahay ni Josephine noong February 28, 2013. Maayos naman ang naging pagsasama ng dalawa habang nagtatrabaho bilang nurse si Josephine, si Alexander ay sumali sa United States Army Reserve. Dito ay nakumpleto niya ang military police training at nagpakita ng kakaibang husay sa paghawak ng armas. Si Alexander ay na-assign sa Reserve Military Police Unit sa Ocala, Florida at madedeploy sa Afghanistan noong May 8, 2014.
Ngunit noong February 25, 2014, nag-message si Josephine sa kanyang kaibigan na si Lori Miller ng nakakabahalang mensahe. Ang nakasulat dito ay, "Gising ka na ba? Si Kira to. Hindi ko na kayang maging parte ng isang mapang-abusong relationship. Si Alexander ay wala na sa kanyang katinuan. Nababaliw siya sa alak. Ngayong gabi ay 3 beses niya akong hinampas sa ulo. Meron akong malalaking bukol sa aking anit. Gusto ko sanang tumawag ng pulis pero dinaganan niya ako sa sahig. Meron na akong mga gasgas sa aking siko at mga bukol sa aking ulo. Hindi ako makatawag ng pulis. Nagbanta siya na babarilin niya ako. Meron kasi siyang 3 baril sa bahay." Dahil sa pag-aalala, kinabukasan ay nakipagkita si Lori kay Josephine sa isang coffee shop at doon niya nakita ang mga sugat na tinamo ng kaibigan sa pananakit ni Alexander. Sa kabila nito ay hindi naghiwalay ang dalawa at patuloy na naninirahan sa iisang bubong. Makikita mo pa rin na nagpo-post si Josephine ng mga larawan nilang magkasintahan na magkayakap at masaya. Kaya't walang mag-aakalain na meron na palang problema sa pagsasama ng dalawa. Marahil ay sinusubukan pa nilang ayusin ang kanilang relasyon, ngunit isa na palang trahedya ang nakaambang sa kanilang pagsasama. Noong April 19, 2014, nag-host ng isang birthday party sina Josephine para sa kaibigan na si Martha Locke. Parehong uminom ng alak sina Josephine at Alexander kasama ang kanilang mga bisita. Madaling araw ng April 20, 2014, sumama ang pakiramdam ni Josephine dahil na rin sa dami ng alak na nainom. Kaya tinulungan ni Alexander si Josephine kasama ang isa pang bisita na si Terry Hogston para dalhin si Josephine sa banyo. Doon ay nagsuka si Josephine at matapos nito ay pinahiga na siya sa kama. Matapos ang ilang minuto, bumalik muli si Josephine sa banyo sa tulong ni Terry. Umalis kasi sandali si Alexander at pumunta ng kusina para gawan ng hamburger si Josephine. Tinulungan muli ni Terry si Josephine makabalik sa kama. Sa puntong ito, tinawag na niya si Alexander at pagdating ng binata ay humiga na ito sa tabi ng Pilipinang kasintahan. Nang makita ito ni Terry, lumabas na siya ng kwarto at umuwi dahil nakita niyang maayos na ang kalagayan ni Josephine at ligtas ito sa pangangalaga ng boyfriend. Noong mga oras na iyon, kakaunti na lang ang natitirang bisita sa bahay. Ang birthday celebrant na si Martha ay naghuhugas ng plato sa kusina nang biglang lumabas si Alexander sa kwarto at naghahanap ng sigarilyo. At nang makita ito ay bumalik ulit siya sa master's bedroom.
Ngunit pagkaraan uli ng ilang minuto, lumabas muli si Alexander at humingi ng tulong kay Martha. Sabi niya nasa sahig ng banyo si Josephine at duguan. Agad na tumakbo si Martha papunta ng banyo. Doon nakita niyang nakadapa ang Pilipina sa sahig at puno ng dugo. Dito na nila nalaman na binaril na pala ni Alexander ang nanghihinang Josephine sa likod ng ulo. Sa puntong ito, tumakbo na papalabas si Alexander na mukhang tatakasan ang nagawa sa kasintahan. Sina Martha at iba pang mga tao na natira sa bahay ay tumawag agad sa 911 at tinangka ni Martha na bigyan ng CPR ang kanilang kaibigan. Pagdating ng paramedics, agad na dinala si Josephine sa isang kalapit na ospital. Ngunit idineklara na siyang patay. Na mga oras na iyon, si Alexander ay pumunta sa isang gas station na halos isang milya ang layo sa pinangyarihan ng krimen. Doon ay pumasok siya sa tindahan at sinabi sa sales clerk na tumawag sa 911 dahil napatay niya ang kanyang girlfriend. Agad namang ginawa ito ng tauhan ng tindahan. Kaya't agad na naaresto si Alexander ng gabing iyon. Hindi na rin nagsayang ng oras ang mga pulis at agad silang kumuha ng search warrant para siyasatin ang buong bahay at malaman kung ano talaga ang nangyari kay Josephine noong madaling araw. Sa interogasyon, kwento ni Alexander, muling bumangon si Josephine para sumuka sa ikatlong pagkakataon. Sinundan ito ni Alexander upang tulungan ang girlfriend sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang buhok habang nakaluhod siya sa tabi ng inidoro. Dahil ayaw daw niyang makatulog na may baril sa bulsa, nagpasya siyang ilabas ito at ilagay ang baril sa isang istante katabi ng inidoro. Ngunit bigla itong pumutok. Agad na nakita ni Alexander na tinamaan nito si Josephine sa likod ng ulo. Siya daw ay nagulat at hindi alam kung anong gagawin. Kaya't nang tawagin niya si Martha upang ipaalam kung ano nangyari, tumakbo na lamang siya. Noong April 25, 2014, kinasuhan si Alexander ng second-degree murder at paggamit ng armas habang lasing. Ngunit siya ay nagpasa ng not guilty plea at naghanda para sa paglilitis. Sa mga testimonya, nalaman na matagal na palang sinasaktan ni Alexander si Josephine. Nagsimula lang sa maliliit na bagay hanggang sa naging marahas na ang pananakit ng boyfriend. May kapitbahay din na nagsabi minsan niyang nakita na may pumuntang pulis sa bahay ni Josephine, ngunit wala namang nagbago sa kanilang kalagayan kaya't nag-alala din siya para sa Filipina. Nagsimula ang paglilitis noong November 2, 2015 at matapos lamang ang 5 araw ng testimonya mula kay Alexander at sa mga saksi, napatunayan na siya ay nagkasala at dahil dito, hinatulan siya ng korte ng 40 years na pagkakakulong.
Bago ko tapusin ang video, nagpapasalamat po ako sa patuloy na tumatangkilik sa aking channel, gaya ni Miss Rosa Aloro, Miss Marian Ortiz from Batangas, Miss Maria Socorro Mejia from Italy, Miss Lizelle Del Carmen, Miss Inday Godness TV, and Miss Luz Pablo. God bless po at salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.